Ayan, mega love shout out sa inyong lahat, guys. Ayan. YT friends, mega love shout out. Sa mga supportive friends ko sa YT, mega love shout out. Ayan, time check is 6:40 ng gabi, ayan, ng hapon. Pero dito sa Dubai, ayan, sobrang liwanag pa. Ayan, sa atin sa Pinas, sobrang madilim na to. Kasi mag 7 ng gabi, 6 o'clock ng gabi, 'di ba? Sobrang dilim na. Pero dito 6:40 pa ng hapon, ng gabi, ayan, sobrang liwanag pa. Ayan. Ayan, nakikita pa natin yung sinag ng, yung sikat ng araw, ayan. At matindi pa yung hulab ng init, ayan, masakit pa sa braso. Ayan, kahit magsi-7 na ng gabi, ayan, sobrang maliwanag pa at mainit, ayan. May sikat pa ng araw. Sana all, sana all, maliwanag pa, ayan. Di tulad ng Pag-ibig na malabo na, na naglaho na. <laughs> Ayan. Thank you, guys.